Matanong ko lang, no, ating mga security guards dito. Binibigyan ba kayo ng mga overtime pay?
Wala po, attorney.
Wala. So yung 570 na yan, flat yan. Mag-overtime 12 oras man o mahigit, yung isinerbisyo ninyo, talagang 570 lang yung talagang natatanggap ninyo.
Opo, attorney. Bali,
Yung duty ninyo, umaga o gabi?
Shifting po kami. Shifting po kami, opo.
Shifting. So minsan may paggabi.
6 to 6 po. Yung sa umaga po, 6 to 6 hanggang yung gabi. Tapos yung panggabi din po, magsisifting din po.
Okay.
6 ng gabi hanggang ano umaga po. Bali, 12 oras po.
Alright. Ikaw, kayo po si Mr. Alan, no? Alan Mag-asin, si Mr.
Yes po, yes po.
Felix Nepomuceno. At yan, anim po sila, mga kapatid, no, nandito ngayon sa ating studio. So, ang nakita kong reklamo ninyo, no? Below minimum wage yung binibigay sa inyo. Walang overtime pay. And 2 months na to. 2 months nang nangyari.
hindi, ano, attorney po, bali magwa 1 month lang po.
Ang
Ah, 1 month.
Opo.
So, January.
From January 1, cut off po kami ng 15 hanggang ngayon po, di pa kami sumahod hanggang magdadalawang cut off na po.
Ah, okay. So, yung buwan lang ng January pa yung hindi na ibibigay sa inyo.
Opo.
So, ilang taon na po kayo nagtatrabaho dito sa agency niyo?
bago lang po, 2 months po. 2 months.
Ah, 2 months pa lang.
Opo.
Lahat kayo? 2 months pa lang.
Opo.
May mga yung kasamahan din po kami na hindi pa sila sumahod. 2 months din. Hindi sila ano sumahod.
Ilan po ba kayong lahat? Ganun na lang, no?
Bali, ang
Ilan ang mga hindi binabayaran ng tama?
kami lang po yung naglakas loob po. Yung nagpunta po dito.
Kayo, yeah, oh, kayo po yung naglakas loob ngayon na pumunta dito.
Opo. Opo.
Ang gusto ko pong malaman is, meron din ba kayong mga kasamahan na siguro hindi lang nila ma-afford na umabsent ngayon kaya naiwan sila doon.
Yes po.
Sabi nila, kayo na lang muna, pero alam nyo na sila din ay hindi nakakatanggap ng tamang benepisyo, tamang bayad. Ilan ba kayo lahat ng mga security guards po doon?
Bali, 7 po, attorney.
7. Okay. So, 2 buwan na kayo doon. Bayad naman kayo noong December.
1 month.
Okay. So, January lang po talaga. Okay. Magandang hapon, Mr. Gonzales. Si Attorney JV po ito ng ACT-CIS Party List.
Yes, sir. Magandang hapon, sir. Magandang hapon po, sir.
Ayan, Mr. Gonzales, ano pong nangyayari dito? Mayroong 6, no, na security guards ninyo lumapit sa amin, nirereklamo, hindi pa daw nila natatanggap yung benepisyo nila for the month of January at lumalabas, Mr. Gonzales, parang hindi pa tama yung binabayad natin.
Sir, excuse me po, sir.
Oo.
Wala po kaming nilabag na anuman po dyan, sir. Nagtrabaho po sila dyan sa amin, tinanggap nila yung trabaho nila. But then, ang ano lang naman nila dito, ang failure lang na sinasabi nila, yung 1 to 15 na ano nila, na cut off, na hindi nakukuha pa. Sinabihan naman namin sa kanila, sir, na ito, pansamantala lang, pero ibibigay din naman ito, sir, dahil alam mo na, sir, alam mo naman, sir, Panahon ngayon ng pag-ano ng billing. Actually, sir, wala pa kaming collection sa client namin. Nagpapaluwal na kami dyan. Nagpapaluwal na kami ng pasahod, advance na ang ano ng sahod. Ngayon lang, sir, na delay yan. Actually, sir, pagka-duty nila, sir, may binibigay pa kami sako ng bigas dyan, sir. Ano pa nga, ano niyan, sir? Na-delay lang ng konti yan, sir. Delay lang. 15 days. Sir, ha? 15 days.
Okay.
Pero pinasi-CA namin
Well,
15 days.
sila, sir, ha? May mga CA po yan.
una po sa lahat, wag po sana nating maliitin, no, yung 15 days na hindi nakatanggap ng trabaho,
Sir, hindi po namin minamalit, sir. Hindi po namin minamalit yan, sir.
Oo, kasi kung araw-arawan, no, yung pangangailangan nila, syempre yung 15 days, 2 linggo na yan na wala silang pambili.
Sir,
Pero matanong ko lang, Mr.
kaya nga po, sir.
Gonzales, kailan nyo ba mababayaran yung tama itong ating mga security guards?
Sir, hiningi, sabi nga namin sa kanila, sir, itong cut-off na ito, may ibibigay sa kanila ito ng buo to, it's either within this or next week, sir. Dahil yung ano ng collection lang, sir, ang inaantay namin dyan. Hindi naman namin na sinasabi na hindi ibibigay yan, sir. Yan po para sa kanila, pinagpaguran nila yan, pinaghirapan nila yan. Kaya ano po yan, sir, na ibibigay namin para sa kanila yan, sir. Hindi po namin yan iniipit. Yan po ang totoo niyan, sir.
Oo. Ganito, no, Mr. Gonzales, sabi ninyo, nagka-problema ba sa collection kaya hindi nyo muna mabayaran? Pero, yes.
That's why, sir. That's why. Yan ang...
Pero syempre, hindi naman na siguro nila problema yon. Hindi sa pag-aabono yung mangyayari doon kasi obligasyon nyo naman talaga na bayaran itong mga pinagtrabaho ninyo, empleyado nyo to eh.
Wala naman po problema dyan, sir. Wala nga po problema dyan, sir. That is our obligation to bayaran po sila. Yun nga lang, sir, medyo konting delay.
Yes.
Ilang delay lang naman, sir. Hindi naman yearly ano to na sinabi natin na katulad ng iba na sobrang delay. Ito, sir, pinakiusap na namin yan, sir, na kung pwede. Konting delay lang naman, sir, ito, pero ibibigay naman, sir, ito. Hindi naman yung ibig sabihin na hindi ibibigay.
Yes. Well, ang nirereklamo naman nila dito is yung delay eh.
Kaya, sir, nakikiusap lang. Wala naman po problema dyan, sir, eh. Wala naman problema, sir, eh.
Ay, hindi, may problema po yan, no? Yung delay ng hindi nila pagtanggap ng kanilang sweldo.
Hindi, kung yun naman, sir, ang sinasabi ninyo, okay. Okay, sir. Yung sinasabi ninyo na magkano ng delay dyan, gawa namin ng para, sir, para may bigay sa kanila yan. Hindi naman ano namin yan, sir.
Bigyan nyo sila ng definite na date, Mr.
Hindi naman namin tinatanggi yan, sir.
Rolando.
Next week po, sir, bigay namin yan sa kanila.
Kailan next week?
Tuesday, sir, or Wednesday.
Matagal pa yun, no?
Attorney Cesar Petate, magandang hapon po.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Attorney.
Attorney, si Attorney JV po ito ng ACT-CIS.
Hello po.
Magandang hapon.
Yes po, attorney. Good afternoon po.
Ayan. Sir, may lumapit po sa amin, no? 6 na security guards. Tapos nakausap ko na po yung kanilang agency, yung employer nila. Sila po ay na-delay na, no, ng Mahigit 15 days na ba, you know, na-delay yung kanilang sweldo. So, and aside from that, they are also claiming that they are paid below the minimum wage. Wala silang other benefits like the overtime payment and I suppose yung mga night shift differential pay nila. Sir, Attorney Cesar Petate, una-una po sa lahat, no? Ano po yung karapatan ng ating mga security guards when it comes to delayed payment of their proper compensation?
Well, pagka po may mga delay na pasweldo po yung ating mga manggagawa, eh, ang una-una po namin ginagawa sa kanila is pumunta po agad sa pinakamalapit na field office ng ating departamento kung saan po nakakasakop ang kanila sa kanilang opisina. At doon po natin ipa-file yung kanilang mga reklamo at hinanaing sa kanilang mga employer para po malaman din natin po yung exact address po ng kanilang opisina at papupuntahan po natin sa labor inspector at para ma-inspect po kung ano-ano pa po ang mga posibleng hindi na ibigay na karapat dapat na ibigay sa mga manggagawa po natin, sir.
Okay. Well, yes po. No, so that is the procedure na pwedeng gawin ng ating mga security guards.
Yes, sir.
Pero matanong ko lang, no, Attorney Cesar Petate, pwede bang gawing rason na i-delay yung bayad ng sweldo ng mga empleyado dahil lang sa hindi pa kasi nakakolekt sa mga kliyente itong kanilang employer?
Attorney, hindi po dahilan iyon para hindi po maibigay o hindi po rason o valid reason yun para maibigay yung benefits o pasweldo ng ating mga manggagawa. At kadahilan na una-una, kaya po bago sila mabigyan ng DO 174, kaya po hinahanapan natin ng substantial capital na 5 million.
Capitalization, yes.
Aha. Ibig sabihin po, may kakayahan talaga sila na tugunan ang mga pangailangan ng kanilang serbisyo at ng kanilang mga manggagawa po.
Yes po, no, Attorney Cesar, no. So, these employers must have substantial capitalization. Hindi lang pwedeng dumidepende yung kanilang pasahod dun sa makokolekta nila.
Yes, sir.
After all, attorney, di ba?
Correct po. Tama po.
Hindi naman na siguro kagulat-gulat na biglang, ay, may obligasyon pala kaming magbayad ng pasweldo ngayon.
<laughs>
Okay, hindi naman yan sorpresa eh. Alam naman nila yan.
Alam po nila yan, sir, bilang employer ng mga manggagawa niya. Alam po nila dapat bayaran po nila yan.
Opo, and insofar as yung mga other benefits po, Attorney Cesar, for example, yung overtime pay, kasi I heard they are rendering service for 12 hours per workday.
Yes po, sir. Kailangan pa rin po yun. Kung talaga, sir, ang normal practice naman po natin sa mga security guards is 12 hours sila ng 12 hours. So talagang meron silang overtime work na ginagawa po na dapat maibigay din sa kanila.
Opo.
At kung may mga manggagawa naman po sila na duty, na mula 10 p.m. hanggang 6 a.m., eh dapat mabayaran din yung kanilang mga night shift differential pay.
Yes, night shift differential ha, pag gabi, past
Yes, sir.
Night shift.
Opo.
10 p.m.
Opo.
Yung nirender ninyong service.
Opo, opo.
And of course, Attorney Cesar, they also have kasi allegations, no, na they are nang natatanggap po nilang bayad ay mas mababa sa minimum wage.
Tama po.
Oo. So if papasamahan po namin sila sa inyo, tama po, no, Attorney Cesar, magkakaroon diyan ng computation.
Opo. Opo, sir. Opo. Kukumpitan po natin kung anong dapat na natatanggap ng ating mga security guards na yan at titignan po natin kung anong dapat ibayad ng mga sa differential o sa differential o kakulangan na dapat ibigay sa kanila ng kanilang employer po.
Okay. Sige. Oh, so malinaw po, no, na may karapatan ang ating mga security guards doon sa kanilang mga hinaing, no? They are deprived, kumbaga.
Meron po, opo. Tama po.
Pero Attorney Cesar, total nandito na rin lang naman at nakikinig po, no, ang operations manager ng Criss Cross Security Services Incorporated at they manifested kanina na willing naman na silang bayaran Tuesday next week.
Opo.
Tama po ba, no, Mr. Gonzales?
Tama po yan, tama po yan.
Oo. Ganito ha, Mr. Gonzales, kasi as much as possible, gusto natin solution. Okay? Kung magpa-file pa po kasi kayo ng complaint sa labor, which is totoo naman na talagang meron kayong malakas yung kaso ninyo. Okay? Pero naiintindihan ko kasi na yung ang nirereklamo nyo na ngayon is yung delay eh. Okay? Eh habang nadidelay pa yan, eh hindi natin nasusolusyonan yung problema po ninyo. Okay? So ang gusto kong mangyari ngayon, no? Mr. Gonzales, bibigyan sana namin kayo ng pagkakataon, ha?
Yes, sir.
Nakikinig yung OIC ng Mediation and Arbitration ng Legal Service Unit ng ating DOLE. Bayaran ninyo. Bayaran po ninyo yung nararapat, yung underpay, yung under wages ng ating security agency, yung kanilang overtime pay.
Yes, sir. Kung ano po yung dapat namin ibigay sa kanila, ay sahod nila, bibigyan namin next week, sir.
Yes, night shift differential. Hindi lang this month ha, kasi yung minimum nila, yung violation pati nung December, 2 months. So, bayaran natin ng tama, okay, Mr. Rolando? Otherwise, wala kaming choice kundi sasamahan natin, no, ang pag-file ng necessary complaint kasi kawawa naman tong ating mga security guards. Okay, do we have your commitment, Mr. Gonzales?
Bayaran namin, as I said, sir, next week. Ano namin yung ano
Okay, ayan ha, babayaran nyo yan ha. We take your word, Mr. Gonzales.
Yes, sir. Sige, sir.
Okay. Sige, nasa linya.
Thank you.
Nasa linya din po natin si Lieutenant Renante Bitayo, ang Assistant Chief Special Concerns po sa SOSIA po. Opo, patungkol naman po sa license.
Magandang hapon po, Police Lieutenant Bitayo.
Good afternoon, attorney.
Naku-curious lang po kami, Police Lieutenant. Ano pong pwedeng maging effect nito insofar as yung license to operate ng mga security agencies?
Yes, attorney. Actually, malinaw po na mayroon pong paglabag dito yung pong ating agency, yung po ating Quiscos Security Services Incorporated. Alinsunod po sa ating Republic Act 11917, under section na 238 po, ito po yung Code of Conduct of Security Services Operators na hindi natin po pwede. Alam niyo, attorney, there is no such thing for delay, madidelay yung sahod ng ating mga security.
Yes po.
So, if kung narinig ko po, kung may agreement naman po between operation manager, no, si Mr. Gonzales at saka po yung complainant, kung narinig ko po yung kanilang agreement, kung papayag naman po sila doon, eh, mangyayari naman po yun. Provided po na pwede naman silang pwede naman po silang mag-proceed po rito sa ating complaint section para po mag-file ng kaso. Kasi definitely, magkakaroon po tayo ng violation. I-issue po natin violation ticket, yun po ang nasabing agency.
Okay, yes, no. So meron pong code of conduct, no, mga kapatid. Hindi lamang, no, sa mga ibang professions, pero pati sa mga security agencies, as mentioned by Lieutenant Bitayo, they are also governed, no? Meron silang tinatawag na rules of conduct din. Okay? So kahit na sila ay may administrative supervision sa lahat ng mga security agencies, hindi lang kumbaga sa pagmamalabis ng mga security guards ang cover nila.
Yes, attorney.
They have rules of conduct and sabi nga ni Lieutenant Bitayo, pwede, no? Ito yung mga delayed compensation, pwede yan maging cover at may kaakibat na liability. Pero eto, no, Mr. Gonzales, inuulit ko lang ulit ha, ang gusto ng mga lumapit sa amin ay agarang solusyon. Tama, no? Agarang solusyon. Kawawa naman kasi sila, 15 days na na na-delay yung kanilang sahod. Eh, hindi naman pwede nating maliitin yung 15 days, lalo na kung yung pangangailangan ay araw-araw. Okay, wala silang pambili ng kanilang pagkain o iba pang panggastos. Inamin naman, no, na may delay talaga. Okay, whether it's 5 days, 6 days, or 15 days, delay pa rin yan.
Yes po.
Kaya pakiusap namin, Mr. Gonzales, isettle na lang natin, ayusin na lang natin.
Yes, sir. No problem, sir.
Total, it is the policy naman of mga labor issues na mapag-ayos yung mga parties para mas mabilis din ang solusyon.
Yes, sir. No problem naman yan, sir, eh. Yes, sir. That's right, sir. I-resolve po namin yan, sir. Huwag po kayo mag-alala.
Tinatawagan po namin yan, sir. Nagagalit yan, sir.
Nagagalit si Mr.
Oo.
Gonzales. Well, nandito, narinig nyo na yung commitment ni Mr.
Oo, nagagalit sila sa mga ano sa sahod po namin.
Gonzales. Kayo ay mababayaran next week ng Tuesday ba, Shari?
Tuesday po.
Tuesday, okay? Kung hindi darating ng Tuesday, sabihan nyo kami. Okay? And then gagawin na natin yung nararapat. Nakikinig naman from our SOSIA and from our DOLE, binibigyan natin ng pagkakataon yung inyong agency, okay, na maayos tong problema, kayo ay magpatuloy pa rin sa inyong trabaho at siguro later on, maayos ang inyong relasyon bilang employer-employee. Okay?
Ito po yung pinakamabilis na paraan na nakikita ko for now.
Yes po, sir. Opo.
Kasi kung itutuloy natin yan, the delay will just be prolonged. Okay? So, Mr. Gonzales, kami, we take your word na they will be paid next week ng Tuesday.
Yes, sir. Thank you.
Okay?
Yes, sir. Much better, sir. Thank you po, sir. Thank you very much.
Hindi ba kaya bukas, Mr. Gonzales? O kaya sa Friday?
Nakikinig po si Senator Raffy ngayon, sir. Ang gusto sana,
Ayun.
Eh, ano po namin, sir?
sir, hindi naman po nadedelay yung serbisyo kasi nila sa inyo, sir.
Ayusin po namin.
Oo.
So, ang sinasabi lang po ni Senator Raffy dito, pasweldohin po ng tama. Kasi hindi rin naman po delay yung serbisyo na ibinibigay po nila sa agency po ninyo, sir. Sir, dadaan yung Sabado, Linggo, sir. Gutom na yung pamilya ng mga tao ninyo, sir.
May ginagatas din po kami.
Yes, exactly, sir. Nakikinig po si Senator Raffy ngayon, sir. Ang gusto po ni Senator today, tomorrow po, maibigay. Sir, hindi po pwede nating padaanin pa yung Sabado, Linggo, sir. Kawawa po yung pamilya ng mga tao niyo, sir. At hindi rin po pwedeng nadedelay yung sahod, sir.
Sige, sir. Try namin, ma'am, kung ano man. Malaman na lang yun. Hanggang Friday, ma'am.
Okay, basta may panggastos lang sila ng itong weekend. Kasi naghirap na tong mga to, no?
Yung pondo na rin po namin, sir, kukunin na rin po namin kasi yung mangyayari dyan, bali, yung tatanggalin na rin kami niyan eh.
Aayusin muna natin,
Oo.
Yes po.
sir, yung sa sahod po ninyo, ha?
Yes po.
Saka po natin aayusin, sir, yung mga iba pa pong aayusin. Pero ang gusto lang po sana ni Senator is maibigay po. Kasi sir, hindi naman po pwedeng delay. Dito nga po sa RTIA, sir, hindi po kami nadedelay kahit isang araw. Lagi kaming advance. Kasi alam din po ni Idol Raffy na may mga kanya-kanya pamilya din po kami. Yun din po dapat ang iniisip din po ng agency po ninyo. Hindi po pwedeng nadedelay ng 5 araw, ng 10 araw. So yun po yung sinasabi ni Senator Raffy. At kung may maaayos naman po tayo regarding naman po doon sa sinasabi po ninyo, nakaalalay po sa atin ang DOLE NCR para po mai-compute po ng tama yung hinihingi po.
Hanggang bukas.
Binabalak nga po kami yan, sir eh. Binabalak kami sa Facebook.
Naka-block na kayo sa Facebook.
Oo. Pati sa GC namin.
Sige po, ganun po ang gagawin natin.
Pinapangakuan na po kami, sir. Tapos sabi, darating daw sila, magpapapasii. Tapos hindi naman kami po sinisipot eh.
Hindi naman pala.
Opo.
Okay. So, Mr.
Okay na yun.
Gonzales, ha, as much as possible, gusto ni Senator Raffy agad-agaran, no? Kung pwede bukas, gawing bukas. Okay? Basta hindi pwede na mag-weekend tong ating mga security guards na to na wala pa ring pangkain, walang panggatas sa mga bata, walang panggastos. Okay? Eto, parang nangangayayat na nga tong si Alan eh.
Nangayayat nga po.
Nangangayayat na. Sige po.
Oo, oo.
Kakaisip.
Opo.
Balitaan nyo kami ha, imo-monitor na lang natin, Shari.
Sige po.
Sige po.
Sir Rolando Gonzales, maiparating nyo na lang po sa inyong head po, no, yung pagbigay po ng mga sahod po ng ating mga security guard po.
Sige po. Okay po.
Salamat po, Sir Gonzales.
Thank you rin.
Magandang hapon. And sir, imo-monitor po natin yan ha. Ang gusto lang po ni Senator Tulfo ngayon ay maibigay po yung delay po na sahod at maitama po natin
Sige.
Yung tama.
at the same time yung sahod po ninyo.
Oo.
Alam po ni Idol Raffy kung gaano rin po kahirap yung trabaho po ninyo. Kaya pinapangalagaan po ni Senator yung ginagawa po ninyo. Ibinibigay po yung nararapat po para po sa mga manggagawa. Okay? Lieutenant Renante Bitayo.
Yes, ma'am.
Tenyente, maraming maraming salamat po at magandang hapon po, Tenyente.
You're welcome po.
Salamat po. Magandang hapon. Attorney.
Ayun, at kay Attorney Cesar, maraming salamat din, no, from Dole NCR.
Yes po.
Okay?
Sige sir, magandang hapon po. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio. Makukuha po ninyo yung sahod po ninyo. We will make sure, sir, by Saturday or Sunday may maibibigay po kayo.
Oo.
Hindi po pwedeng wala kayong maiuwi po na sahod po sa pamilya po ninyo.
Minomonitor ni Senator.
Apo, salamat.
Okay?
Maraming salamat po.
Sige, maraming maraming salamat po, Atty.
Maraming salamat po.
Ma'am,
Masaya po kami
Magandang hapon po.
maraming maraming salamat po.
dahil sige po.
Mag-ingat kayo, ha? Sige.
Thank you po.
Salamat po. Magandang hapon.